Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay bumisita muli si Kuya Vincent sa bahay nila Miss Reychelle upang kamustahin ang kanyang pamilya at lalong-lalo na ang dalaga na si Miss Reychelle. Naabutan niya nga ang papa ni Miss Reychelle na naglilinis ng isda sapagkat ito daw ang kanilang ulam. Naabutan niya din ng ibang kapatid ni Miss Reychelle. Sabi pa nga ni Kuya Vincent ay talagang parang naging fresh daw lalo si Charlie. At kinausap din ni Kuya Vincent at kinamusta ang iba pang nakababatang kapatid ni Miss Reychelle hanggang sa lumabas na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang unang pinag-usapan ni Miss Reychelle at Kuya Vincent ay tungkol pa rin sa mga bashers. Sabi naman ni Miss Reychelle ay ngayon daw ay mas bumubuti na ang kanyang pakiramdam at mas lumalakas na ang kanyang loob sapagkat may mga tao daw na nagme-message sa kanya at nagpapalakas ng kanyang loob. Sinasabi daw sa kanya ng iba na huwag niyang intindihin ng basher sapagkat mas madaming tao ang talagang naniniwala at nagki-care sa kanya.
Sabi pa ni Miss Reychelle ay talagang alam niya daw na malaki ang tiwala na binibigay sa kanya ng kanyang papa. Kaya nga daw siya pinapasama nito kay Kuya Roel at sa iba pang mga vlogs. Kaya naman dahil ganun ang pinapakitang suporta at tiwala ng papa ni Miss Reychelle, ay nais daw ni Miss Reychelle na suklian nito. Kaya naman hindi daw siya gagawa ng kung anumang makakasama ng loob ng kanyang papa. Lagi niya din itong susundin at talagang alam niya naman daw ang kanyang limitasyon at limitasyon niya kay Kuya Roel. Kaya hindi naman daw dapat mag-alala ang iba sapagkat hindi naman sila nagmamadali. At sa totoo lang ay sabi nga ni Kuya Roel ay mag-focus pa daw muna si Miss Reychelle sa kanyang pag-aaral at si Kuya Roel na ang bahala tungkol sa future nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman ng kwento nila tungkol sa mga bashers ay pinag-usapan naman ni Miss Reychelle at ni Kuya Vincent ang tungkol kay Kuya Roel. Sinabi nga ni Miss Reychelle na talagang hangang-hanga daw talaga siya kay Kuya Roel sapagkat grabe daw nito patunayan ang kanyang sarili. Yung tipong minsan ay kahit hindi niya problema ay talagang pinoproblema niya. Kahit may problema daw si Miss Reychelle ay talagang pati daw siya ay pinoproblema na rin nito. At minsan naman din daw ay sabi din ni Miss Reychelle ay palagi talagang nandyan si Kuya Roel para sa kanya. Kapag nga daw may nangbabash sa kanya o may nakikita si Kuya Roel ng mga taong hindi maganda ang trato sa kanya at hindi maganda ang mga sinasabi, ay talagang parang unang una pa daw talaga na nagagalit si Kuya Roel kaysa kay Miss Reychelle. Kaya napapatunayan daw ni Miss Reychelle na talagang totoo si Kuya Roel. Grabe at nagulat nga ang mga fans sapagkat sabi ni Miss Reychelle ay sabi niya ay napakaswerte niya daw talaga kay Kuya Roel. Kaya daw kung sila din daw talaga sa pagdating ng panahon ay sasagutin niya daw talaga si Kuya Roel.
Grabe at kinilig ang mga manonood nung nalaman nila na talagang napakalaki ng chance pala ni Kuya Roel kay Miss Reychelle. Talagang nakaplano na palang sagutin ni Miss Reychelle si Kuya Roel kapag nasa tamang panahon na din sila. Basta't sabi daw sa kanya ni Kuya Roel ay mag-focus muna siya sa kanyang pag-aaral. At si Kuya Roel daw ang bahala sa kanilang future. Pagtapos nito ay nagpasalamat din si Miss Reychelle kay Kuya Vincent, kay Kalingap Val, kay Miss Edna at kay Kalingap Rab.
Natin. Oh, dito ka. Ay. Hmm. Dito ka. Oh, masan kayo ngayon, ano, Reychelle?
Ano po, mapuntang school.
Bakit maan kayo ma-enroll?
Hindi, sasamahan ko po si Hazel.
Kasama mo si Hazel. Man ba si Hazel?
Tapos, makuha po ata ng gamit ko.
Makuha ng gamit niya.
Tapos, siguro mapa-enroll.
Um, ta- tas mapa-enroll na. Oo, tama yun. Doon doon pa rin ang school mo, di ba, sa ano, no? Di magka, ano na kayo, magkasama-sama na kayo niyan.
Mm-mm.
Hmm. Kamusta yung ano mo, yung mga pinagdadaanan, okay na?
Okay man po. Okay man.
Hmm. Okay, okay na.
Opo, okay na.
Tama yan. Basta sabi ko nga sa iyo, uh, kung maaari, huwag ka na lang bumasa ng mga comment.
Kaya nga po, di na ako nagbabasa ng mga.
Marami nagsasuggest, kaya mo daw yan. Na, di ba? Marami nagsusuporta.
Ang dami nga po sa akin nag-message na, ayun, uh, ano daw na, kaya mo yan, huwag kang umiyak kung ipakita na ano, naapektuhan ka.
Mm. Kaya nga,
Tapos, andito lang kami yung mga nagmamahal sa iyo.
oo, napakadami talaga nagsusuporta sa iyo, di ba?
Ayun. Kaya nga po, lumabas po lahat.
Mm.
Tapos yung may basher po ako, naging mabait po sa akin.
Mm. Yan yung sinasabi ko nga.
Siguro po nakakonsensya dahil sa ginagawa niya.
Mm. Kaya sabi ko nga na ikaw ha, bata ka pa kasi kaya di mo pa siya masyadong maunawaan yung mga ganyang bagay.
Ako,
Lalo na, na sa social media tayo, napakadami talagang mga basher.
Oo.
Kaya sabi ko sa iyo, kung ano, huwag mo na lang basahin yung mga comment, no?
Oo.
Lakasan mo lang lagi ang loob mo. Normal yan sa social media. Yeah, kasi kasi nata.
August three, balik na tapos. Kasi may papiding po kami sa August five.
Mm, okay. O ano masasabi mo kay Roel?
Ay ano,
Napapanood niya ito.
nagpapasalamat ako kasi may lalaking talagang totoong mamahalin ako. Tapos, kahit siguro hindi pa, di pa naman na, di pa man totally na kami, an andyan siya palagi. Kapag kailangan ko, andyan siya palagi, ina-advise niya ako. Kapag na may nang-aapi sa akin sa social media, ano siya, nang pinagtatanggol na po ako, yung nagagalit po siya kaagad na ganito.
Mm.
Na, yung pinagtatanggol ako na kahit naman na hindi na dapat kailangan gawin yun. Na yun, kahit hindi niya problema, po problemahin niya. Kahit problema ko naman, po problemahin niya pa. Kaya, salamat kay Roel.
Kaya thank you, Roel. Ano? Mm.
Masasabi ko lang siya, the best. The best.
The best. The best, Roel.
Sobrang the best.
<laughs> Yeah. Wow.
Kaya, kung sakali man dumating yung panahon kami talaga, Sasagutin ko po siya.
Sagutin mo siya?
Mm, kasi sobrang swerte ko na. Kasi na may, may lalaking ganun po.
Oo. So sa ngayon, priority.
Ngayon, priority pa rin ang pag-aaral.
Yes. Oh.
Kasi dadating na din naman po tayo sa panahon na ganun po, nasasagutin din natin siya.
Oh.
Kasi hindi naman na po siya, ano, nang parang kilalang kilala ko na po siya.
Yes. At buto pati sila papa man.
Sa pamilya niya. Opo, pamilya niya po, kilala ko na din po.
Basta ano,
Sobrang babait po nila.
ah, sabi ko sa iyo, magpakaano ka lang ha, humble lang lagi.
Opo.
Kung ano yung nakilala kita noon, simula't simula, ganun pa rin hanggang pagtanda ha.
Yan po, lagi, lagi niya din po sinasabi sa akin, maging humble ka lang din.
At saka ano, um, lahat ng mga pinagdadaanan mo kapag may mga taong naging sa iyong payo, gayon din, payuhan mo din sila. Ano?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!